Bigo si Mikey Williams para makabalik sa PBA. Kinumpirma naman ni Coach Jojo Lastimosa na player at hindi ang team ang magbabayad ng nasira sa dugout ng MOA Arena. At si Calvin Oftana, naniniwalang mananalo ang koponan na mas may malagkit na depensa ngayong finale. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Minsan ang nagparamdam si Mikey Williams ng posibleng pagbabalik sa PBA matapos ang kanyang naging stint sa Strong Group Athletics na sumabak sa Dubai. Akala ng karamihan, tuluyan ang maayos ang gusot sa pagitan niya at ng TNT. Ayon sa report, sinubukan umano ni Mikey na ayusin sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa mga taong involved sa team, pero tila nauwi sa wala. Tanong, sino ang kakausapin sana ni Mikey Williams para ayusin ang gusot sa TNT? Tutukan po natin ang sinabi ni Homer Sison sa kanyang report sa Spin. Ayon sa source na may alam sa sitwasyon, sinubukan ni Williams na kausapin mismo ang big boss na si Manny V. Pangilinan, pero sinabihan siya na nasa Hong Kong si MVP. Sinubukan din umano nitong kausapin si Coach Chot Reyes, pero sinabihan umano ito na nakapokus na si Coach Chot sa playoff run ng kanyang kupunan kung saan nakarating na ngayon sa finals. Okay, so nag-attempt talaga si Mikey Williams na ayusin ang gusot sa pagitan nila ng TNT. Ang problema, hindi na ayos, bunga na rin ang mga rason na nabasa natin sa report ni Homer Sison. Medyo masakit yan sa panig ni Mikey, di ba? Isipin nyo ha, tinangka niyang kausapin ang dalawang malalaking pangalan sa TNT Tropang Giga, si MVP at si Coach Chot Reyes. Pero nabigo siyang makuha ang kahit isang appointment, sino man sa dalawang nabanggit, di ba? Doon sa attempt na ginawa ni Mikey, makikita natin doon kung gaano siya kaseryoso na makabalik sa PBA, kung gaano siya kaseryoso na maging maayos ang lahat. Pero sa isang iglap, hindi nangyari yon. Sa ngayon, ayon na rin sa report ni Homer Sison, nasa US na ulit si Mikey Williams. Indikasyon na medyo malabo na talaga, di ba? Maliban siguro kung may mag-effort sino man sa magkabilang kampo. Kung maalala natin, bago pa umuwi si Mikey para samahan ng SGA sa Dubai, sinabi na ni Coach Chot na willing na silang i-trade si Mikey. Pero ayon na rin sa kanya, kailangan paborable sa kanila yung magiging trade kung sakali. So siguro yun yung inasahan ni Mikey sa kanyang pagbabalik dito sa Pilipinas. Baka lang ha, baka nagtry siyang kausapin ng pamunuan ng TNT dahil doon. Kasi nga si TNT pa rin ang may huling say sa anumang gagawin ni Mikey dito sa PBA. Sa kasamaang palad, hindi nagkaroon ng magandang resulta. Hindi niya nakuha or hindi niya nakausap ang dalawang malalaking pangalan sa pamunuan ng kupunan. Kung tila malabo na ang posibleng pagbabalik ni Mikey Williams sa kanyang dating kupunan na TNT Tropang Giga, Inamin naman ni Coach Jojo Lastimosa na nasabihan na sila ng PBA tungkol sa nangyari sa dugout sa MOA Arena. Inamin din niya na hindi nasagot ng team ang anumang gastusin sa nasabing insidente. Tanong, bakit hindi sinagot ng TNT management ang gastos sa nasabing issue? Tutukan natin si Coach Jolas sa report ni Jerry Ramos sa Spin. Oo, kasi hindi na to insidente sa court eh. Nasabihan na kami. Ayun yung rason, hindi na insidente sa court kaya shoulder na ng sino mang player ang gastos or anumang multa na ipapataw ng MOA Arena. Hindi natin alam kung magkano kasi wala naman silang binanggit doon. Pero ang sigurado tayo, mananagot na yung player, siya yung bahala sa gastusin. At ayon sa report, salary deduction naman ang gagawin ng TNT management. Ibig sabihin, may konsiderasyon din naman yung team sa nangyari. Ayaw din naman nila siguro na biglayin yung player kung sino man yung player na magmumulta dahil sa kanyang aksyon. Siguro naiisip din ng management na nangyari dahil sa sobrang pagkadismaya ng player or maybe ng team sa pagkatalong nalasap nila sa Barangay Ginebra nung Game 2. Kung tutuusin, sayang naman talaga yung game na yun eh. Halos abot kamay na nila yung panalo kung hindi na depensahan ng mabuti ng Gin King si RHJ sa kanyang huling birada. Actually, ilang beses yung ganong birada ni RHJ na hindi niya nagawang ipasok dahil sa sobrang dikit ng depensa ng Barangay Ginebra. Kaya siguro dahil sa pagkadismaya, ayun na nangyari, talo sila, nadisgrasya pa yung dugout ng MOA Arena. At ang parusa, multa. Sa ngayon, hinihintay na lang umano ng pamunuan ng TNT ang magiging abiso ng MOA Arena kung magkano yung babayaran para ipaalam sa player. Habang hinihintay ng pamunuan ng TNT Tropang Giga ang abiso mula sa PBA bunga ng insidente sa MOA Arena, paniwala naman si Calvin Oftana na magdidikta ng tempo ang koponan na may magandang ilalabas na depensa sa bakbakan. Matatandaan na tinalo ng Barangay Ginebra ang TNT bunga ng malagkit na depensang inilatag nila sa Game 2. Kaya paniwala ni Calvin, magwawagi sa bakbakan hindi lamang sa Game 3 kundi sa buong serye ang may magandang depensa. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Calvin Oftana sa report ni Olmen Leyba ng Philstar. Pagandahan ng depensa ang magiging tema kasi both teams talagang grabing dumipensa. Low scoring at sa huli kung sino yung makakadepensa ng maayos, yun ang magdidikta ng tempo. Well, totoo naman yung sinabi niya, di ba? Kung sino yung may magandang depensa sa laban sa buong serye, siya ang kukuha ng kampyonato dyan, hindi lang sa Game 3. Buong serye na yan, sigurado kukuhanin ng team ang kampyonato kung magiging maayos ang kanyang depensa. Kay Ginebra or TNT yan, hindi natin alam. Ang alam natin siguro is magiging mainit or mas magiging mainit ang bakbakan. Yung Ginebra kasi ngayong Game 3, gusto nilang makasiguro na sa kanila mapupunta ang bentahe para makausad. While ang TNT, ayaw nilang mangyari yan. Gusto rin nila sila yung kumuha sa Game 3. Kapag kasi nakuha nila yan, mas tataas ang moral ng team pagpasok ng Game 4. Mabubura din sa isip nila nangyari nung Game 2 kung saan sila tinalo ng Barangay Ginebra. Ang totoo, pareho lang talaga sila ng gustong mangyari eh. Kaya siguro dito papasok ang participation ng crowd. Yung Ginebra, walang duda marami silang fans na dadayo sa bawat laban.
Pero hindi mo rin pwedeng isantabi ang TNT Tropang Giga, may hukbo rin sila ng fans na naghihintay makauna ang kanilang paboritong team. Ngayong Game 3, paniwala ni Coach Tim, malaki ang gagawing adjustment ni Coach Chot. Ganon din si RHJ. Posible kasi na inaral talaga nila yung mga mali nila sa Game 2. Katulad ng mga huling segundo ng laban, di ba? Hindi sila papayag na maulit yung ganon. At syempre, sa panig ni Coach Tim, itutuloy naman niya anuman ang ginamit niyang formula sa Game 2. Effective kasi yun eh. So guys, maraming maraming salamat.